What's up, what's up, what's up, what's up mga kaitlog? For today's vlog ay ipapasyal namin kayo guys sa City Hall ng Calamba. Kasama na dito ang bazaar. Tara, samahan nyo kami at pasyalan natin ang City Hall at bazaar dito sa may Calamba City.
Oh my God!
Ito na nga guys ang entrance papunta sa may bazaar at sa kanilang carnival. Ayan, napakalaki po ng Christmas tree dyan guys. Makikita nyo naman, oh, maligayang Pasko at maligo ka sa bago, ay manigong bagong taon pala. Oh, ayan guys, napakaraming tao guys. Oh, ayan na nga guys, sa tapat naman ay una kong ipapakita sa inyo ang City Hall na may napakaraming ilaw. one thousand seven mil po yan, lahat-lahat ng ilaw na yan guys. Bawat isang bumbilya, binilang ko yan, one thousand seven mil, sobra pa. Hindi ko na po sinama yung mga pundido. So eto na nga guys, maglalakad-lakad muna tayo dito sa may tapat at hindi kami makatawid, maraming sasakyan. Baka mabangga pa eh, delikado guys. Ayan, kaya ingat-ingat tayo. Eto na lang muna ang ilaw sa kabila ang ating titignan guys. Ayan, nakita nyo naman, ayan yung aking asawa. Mukhang ayaw niyang maglakad. So eto, diretso na nga tayo, papunta tayo dito sa kabila guys. Ah, maglalakad muna tayo guys hanggang sa dulo. Ayan, makikita nyo, ayan ang kabuuan ng City Hall guys. Ah, kitang kita. Ayan, kitang kita nyo naman, oh, habang aking nilalakad dito sa may kabila eh, hindi muna tayo tatawid guys para makipakita ko sa inyong lahat ng maayos at medyo buo. Ayan. So lakad lang ng lakad kahit di nakikita ang daan. Di baling madapa guys, basta may pakita ko sa inyo ang one thousand seven mil. Oops, extra pa dito si Doggy, kaya siya na muna binidyohan ko bago ko ibinalik. Ayan guys, kitang kita nyo kung gaano ano. Halos napapansin nyo guys, puro blue at saka white lang ang mga ilaw niyan kasi yung blue eh, yun yung color ng aming bagong mayor dito sa Calamba, si Mayor Ross Rizal. Ayan guys, napakaraming tao. So dire-diretso lang kami guys sa paglalakad habang binibidyo ko ito para maipakita ko ng ayos. Ayan. Napakarami ng ilaw na yan. one thousand seven mil nga yan ayon sa aking kalkulasyon, sa aking bilang. Hindi ko na sinama guys yung mga pundido. Ayan, one thousand seven mil lahat yan. Kahit bilangin nyo pa.
Oh my God!
Ayan na, nandito na tayo. Malapit na tayo guys sa dulo. Ayan na yung pinaka-exit niya. Doon kasi sa kabila guys yung pinaka-entrance niyan. So bali yan na yung pinaka-exit. Ah, pag may entrance, may exit. O yan. Andyan na tayo sa ano, sa entrance. O diba? Ayan o. O may star-star pa guys. Nakita nyo naman guys, may star-star pa. At dito mayroon mga tunnel at saka kumukuti-kuti tap. Ayan o.
Up, videohan muna natin ang pinakamunisipyo. Ayan, tapos babalik na dito sa kumukuti-kutitap na tunnel. Up, ayan. Up, isang pasada pa guys, tapos papasok na tayo dun sa tunnel guys. Ayan na, the moment of truth. Tutuwan-tuwa nga yung asawa ko. Gawa ng ngayon na nakakita ng ilaw yan guys. Garapa lang kasing ilaw namin sa bahay eh. Ngayon na nakakita ng mga ganyang ilaw yan. Habang ako naduduling naman, masakit sa mata. Enjoy na enjoy siya. Oh. Di lang niya pinapahalata pero masayang masaya guys. So habang nagbibideo ako, binibidyohan din niya ako. Ganon ko ang misis ko na yan guys. Kita nyo naman oh. At patuloy sa paglalakad habang ako'y nakabuntot lang sa kanya. Makikita nyo mga nagde-date at mga magkakasama sa tabi. Bibidyohan natin ang palihim yung mga yan. Ayan, sa kabila naman guys.
Gago!
Tingnan na. Ayan oh. Ayan. Eto guys, tong mga pailaw na to sa munisipyo, yearly to tuwing ah, nag-i-start siya October pero ngayon November na siya nag-start eh. Kaya dinadayo talaga ng mga Calambeño yan, mga nagde-date, mga naggagala, mga family bonding, yan, may malaking ilaw. Ayan, dinadayo talaga ng mga tao yan guys. Ayan guys, yung malaking Christmas ball at yung Christmas tree. Ayan, oh. Diba, napakaraming mga tao guys sa inyong pinaka-Christmas tree nila. Sinukat ko yan, mga kasing laki ni Kai Sotto siguro.
Kumain ka ng tama sa oras ha, at nang hindi ka nagugutom.
Hindi, hindi, joke lang guys. Di naman mga mas mataas naman kay Kai Sotto yan. Ayan, paikot-ikot lang. Tingnan natin para makita nyo lahat guys. Ayan yung Christmas tree na pumuputi-kutikak. Ano, ano, pumupo, basta yun na yun, kumukuti-kutitap yun, oh. Oh, di ba, napakaganda. Ayan, picture-picture si kuya. Eh. Pero mga asawa ko, cellphone, cellphone. Yun na nga, inulit pa niya. Habang nagbibideo ako guys, siya naman eh, nagbibideo din. Para dalawa kami nagbibideo. Ayan, binidyo ko ng buo doon ako sa ilalim ng Christmas tree. Baka may regalo eh, sayang.
Buisit!
Oh, ayan guys, ang kabuuan ng munisipyo ng Calamba guys. Ayan, ayan yung asawa ko guys, paulit-ulit yan oh. Tignan mo, ayan. So guys, ito palabas na nga kami dito guys kasi nag-iya siya guys na doon naman daw kami sa may bazaar sa kabila. Ayan, habang palabas kami binibidyo ko yung mga pumukuti-pukuti, kukuti-kutitap na mga ano, basta yun na yun, yung mga kambing, yung mga kambing. Ay, hindi, hindi pala kambing yan kasi ano nga bang tawag dyan sa mga ganyan, basta yung ano, yung sinasakyan ni Santa, reindeer yun. Naalala ko, yun nga pala tawag dyan.
Ah, ayan guys, nandito na uli kami sa may harapan guys. Ito naman yung Christmas tree sa kabila guys. Ito yung sa may papunta sa bazaar. Nandyan lahat guys. Sa mga tindahan ng kung ano-ano lahat nandyan na. Pati mga pagkain. Nas, nasa loob din yung carnival. Yung peryahan ba guys. Nandun sa kabila. Yun. Ayan, ayan. Dito muna kami pupunta sa Calamba Bazaar and Carnival. Ayan, no. Op, may mga nagtitinda pa ng lobo sa tabi. Habang yung asawa ko, hindi ko na makita kung saan na nagpunta. Habang nagbibideo ko, mukhang nawawala pa. Hindi ko alam kung saan nagpunta guys. Teka lang guys, hanapin muna natin kung saan nagpunta. Talagang galayang misis ko na yun eh. Ito na pala, biglang sumulpot guys. Ayan, videohan muna natin na isa pa yung Christmas tree bago nagyayakag na naman doon sa nakakaduling na tunnel. So eto na nga guys, dito kami dumaan sa, ewan ko kung ito ba tamang daan, puro sasakyan nakikita ko eh. Video-video muna ako dito. Ayan nga pala guys, yung nasa likod yung Jose Rizal Coliseum, ang bagong gawang Coliseum ng Calamba. Yung asawa ko, ang layo. Kahit malayo, kilalang kilala ko. Yan, asawa ko nag-iisa yan, napakaganda kong misis. Yan, oh. Ewan ko kung ba't ba lagi nagmamadali, oh.
Sana all.
Hindi talaga mapakali. Sundan na lang natin guys. Ayan, habang nagbibideo tayo dito sa, ano bang tawag, D C Tunnel. Hindi to eh, D C, hindi channel eh. Ano to? D C Tunnel. Nakakalula talaga guys eh. Ito. So ito na nga yan guys. Ayan yung Jose Rizal Coliseum, tsaka si Doctor Jose Rizal yung nakatayo doon. At yung misis ko naman yung nakatayo sa unahan, misis ko yun. Ayun, ayun. O ayan, habang nagbibideo ako, nagbibideo na naman siya. Ayan. Para daw grand entrance daw ako. Hindi pa nilagyan na red carpet. O, diretso, diretso. Eh, tatawa-tawa pa kayo dumiretso eh. Ay, dito na naman tayo sa Coliseum. Ito guys, tong Coliseum na to eh. Ang alam ko guys eh, hindi pa to na, na o-open pero tapos nang gawin. Kumbaga hindi pa nagagamit. Wala pang ano. Kasi una daw yata maglalaro daw sila LeBron Games. Yun daw unang games din eh. Diyan daw unang-unang dadayo si LeBron Games. So eto na nga, balik tayo.
Wala kaming pakialam!
Nandito tayo sa sa bazaar na at nagsawa na siya dun sa mga ilaw dun sa Coliseum guys. So dito na kami sa itong mga pagkain, magkain to. Yan guys, daming pagkain dito, dami rin tao. Sarap dito, lalo na kung may pera kay kami wala kaming pera. Tamang ano lang, tamang sightseeing lang, tamang paamoy-amoy lang. Tamang tingin sa mga kumakain guys. Ayan, dire-diretso lang tayo dito guys. Di tayo titigil, lakad lang ng lakad hanggang sa maubos ang tsinelas. So ayun na guys, dito, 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 op, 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 op. Saan ba natin uumpisahan ng masarap na pagkain ay may papakita naman sa inyo. Kung malapit na kayo rito guys sa Calamba, pasyalan nyo to. Maganda rito. Masarap mga pagkain dito kahit di ko natikman kasi wala kaming pera, pero masarap.
Kumain ka ng tama sa oras ha, at nang hindi ka nagugutom.
Malalaman mo pag naaamoy mo naman eh, mababango eh.
Yan, oh, oh. Kaliwat kanan yan guys. Bali tatlong ano siya, tatlong, parang tatlong face siya na magkakabila na may mga pagka, ayan, yan ang pinaka the best. Yung mga dinadaan ako dyan, ako tumatambay guys. Pag wala kayong pambili guys, technique ko lang sa inyo ito, mga ano, hack to. Mga food hack. Makiamoy-amoy na lang kayo usok ng barbecue. Pagdating nyo sa dulo, siguro pagdighay nyo, busog kayo. Ayan, oh, amoy nyo na doon lang kayo tatapat sa medyo maraming bumibili, sigurado malakas ang usok ng ano, no, ng barbecue ano.
Gago!
Yan, oh. Ah, may mga tindang mga lemon, ano, lemon ni Kuya. Lemon ni Kuya. Yan. Ah, dire-diretso lang tayo guys. Pakita ko sa inyo guys. Yan. Yan pa ang isang mga favorite naman talagang dinadaanan ano. Masarap ng pagkain guys, oh. Yan oh. Tanong buti na lang. Naamoy ko yung usok. Wala niya mo. Hmm. Busog na busog sa amoy guys, oh. Kahit na, oh, pinaypayan pa ni ate. Salamat po ate. Thank you po, nabusog mo ko. So dire-diretso na tayo sa paglalakad hanggang sa dulo. Huwag nang tumingin sa pagkain at nakakagutom lang yung mga yan. Tigilan na. Lakad na. Ayaw pang lumakad. Nga yung asawa ko guys, ayan, oh, palinga-linga, parang may hinahanap na wala. Ayan, sabi niya sa akin, ikot pa tayo, ikot pa tayo. Sabi ko, bili ka mo ng pagkain. Wala tayong pera, sabi niya, ikot na lang tayo. O, sayang, masasarap pa naman yung pagkain, no. Ayan, panayaya niya, sabi ko, nagaya na akong kumain siya, ikot daw. Sabi, gusto daw niya, umikot na lang ng umikot. Ayan, may pinakakainan dyan, tsaka yung pinaka-stage. Yan, tsaka yung mga lame-lamesa, pwede ka dyan kahit saan ka pumwesto, guys. Kahit nga wala kang binili, pwede kang umupo dyan. Hintayin mo na lang yung may alis sa kabilang table, bantayan mo yung may mga tirang pagkain bago mo sunggaban. Yan, pwede yan guys. Basta wala namang makakakita sa'yo. Sige, yan.
Gago!
Asawa ko, palinga-linga, oh. Oh, tatanong niya, ano daw bibilin? Ano bibilin? Wala tayong pambili. Sabi ko, bahala ka. Basta pumila ka dyan. Kahit wala tayong pambili. Sabi niya, tayo, ikot tayo. Sabi ko, ayun, umiikot na nga. Oo. Ayan, dire-diretso na kami. Gusto niyang umiikot. Ayan. Dito naman kami sa may pinakagitna guys. Ito yung pinakagitna. Tapos may isa pa yun doon sa kabila. Ay, hindi. Bali, yan na nga yun. Basta tatlo yun. Yung gitna yan. Dalawa lang yung daan yun. Basta ganun. Puntahan nyo na lang dito. Ang hirap magpaliwanag eh. Ayan, mga malalaking sausage guys. Ayan, oo. Nakatalikod si kuya. Dapat dumampot na talaga ako eh. Nagugutom na ako. Kaya lang, baka iwanan ako ng asawa ko eh. Dire-diretso na muna tayo guys para makita nyo pa sa kabila. Ayan, sobrang daming tao guys. So ayun guys, patuloy tayo sa paglalakad dito guys. Yan, lakad muna tayo. At ganun pa rin, tamang tingin pa rin. Wala namang ibang gagawin. Ayan, panoorin na lang natin yung mga kumakain.
Ayan guys, at saka ito si kuya mukhang nagmemekos-mekos ng shawarma. Oh, sarap ng shawarma, minekos-mekos na ni insan. Oh, ayan pa, puro pagkain ang binibidyo natin guys. Ayan oh. Oh, talagang mukhang masasarap no. Wala talaga, mahirap talaga pag wala kang pambili oh. Ayan oh. Ayan oh, tamang tingin ka na lang. Ayan oh, burger, burger. Oh. Ayan, nahihilo na ako sa mga pinaggagawa kong pagbibideo dito. Ayan, bumalik na naman tayo sa shawarma guys. Ayan, sarap shawarma oh. Ayos na, tsaka yung mga shake-shake na yan, oh. Shake, shake, mekos, mekos, mekos na ni Insan. Ayan, may mga tindahan din naman pasalubong guys. Ayan, oh. Tsaka kung ano-ano pa. Basta, hindi ko alam kung anong mga tawag dyan, kung ano-ano na lang. Oh, ayan, dire-diretso lang tayo paglalakad. Mabagal umusad sa sobrang dami ng tao. Tapos itong asawa ko, linga ng linga, wala namang pambili. Ayan, dire-diretso na tayo guys. Ito. Sa may bandang gitna nito guys, dun yung ano, yung entrance papunta sa may pinakaperyahan niya. Kasi guys, ito may peryahan din siya sa ano, sa loob. Kaya lang ngayon halo-halo na kasi tindahan ng mga damit, tindahan ng pagkain, hindi parang hindi masyadong napaghiwa-hiwalay. Pero dito sa dulo, itong mga damit na yung mga tinda rito, mga damit, mga short, mga kung ano, mga sapatos. Ayan, kung ano na namang hinahanap nito, bibili pa yata ng laruan. Mukhang nag-isip bata na naman, oh. Oh. Ayan, palinga-linga, oh. Kala mo naman talaga may pera, eh, no? <laughs> Ayan, oh, ikot siya ng ikot, guys. Ewan ko kung anong bibili niya. Nantitrip lang yan, eh, oh. Ayan, oh. Oh, oh, ayan dyan, yung mga tindahan ng mga pantalon. At mga kung ano-ano pa, guys. Ayan. Dito, guys, talagang halos taon-taon talagang pupunta kami rito kasi para magala lang pampalipas ng oras. Man. Nasiyahan ka na, nabusog pa yung mata mo kasi hindi yun tiyan eh. Hindi ka mabubusog sa amoy eh, hindi ka na ka naman pambili. Eh, tiyaga-tiyaga ka na lang naman sa mga patingin-tingin muna. Malay mo next year, pagbalik namin dito, may pera na kami, di ba? Makabili, ano, three for one hundred lang guys yung laruan, ano. Parang gusto kong bumili. Nung bata pa ako, hindi ako nakabili ng mga ganyan laruan. Hindi ako binili ng nanay ko eh. Ayan, oh, mga kung ano-ano accessories na kung ano yan, oh.
Wala kaming pakialam!
Mm, ayan guys, oh, wallet. Pwede ka rito bumili ng wallet kahit wala kang pera. Oh, wala ka na mailalagay na pera sa wallet, pero mahalaga may wallet ka. Ayan, oh. Oh, singkwenta lang, singkwenta, yung singkwenta mo, ibili mo na ng wallet. Ano ang problema ko, sixty-five pala, puta, malulugi pa, putya naman, oh. sixty-five mo, kung may sixty-five ka, kung may seventy ka, bili mo ng wallet, sukli mo limang piso, yun ang laman ng wallet mo ngayon, limang piso, matitira mong pera guys. Ayun ang carnival guys, sinasabi ko sa inyo. O, tignan nyo, ayan, o, oh, ayan, papasok na kami dyan. Ewan ko lang kung bakit tong asawa ko ikot pa ng ikot, pero dyan naman talaga siya nagyayaya guys. O. Ayan, tumitingin pa ng mga hala-halaman, oh.
Ayan, oh, babalik na naman yata kami, ano. Ayan, may mga tinda ring mga halaman dito guys. So ayan, oh. Mga mahilig mga plantitos, plantitas. Ito ng pagkakataon nyo. Tsaka si nanay, oh, tamang ganchilyo lang muna. Walang namimili ng halaman eh. Hindi na yata uso plantitos, plantitas ngayon eh. Yan, may mga crocs dito guys. Oh, gawa sa balat ng buhaya yung mga crocs na yan. Mura lang guys. Kaysa sa S M kayo bumili, dito na kayo bumili. Oh, parehas din naman ang gamit niya. Hindi naman malalaman kung original o dito galing sa ano yun eh. Oh, ayan oh, may mga photo booth, photo booth, photo booth. Oh, pwede kayo magpa-picture guys. Ayan oh, photo booth nga eh. Natural nang gagawin dyan. Siyempre magpa-picture.
Gago!
Ayan na naman, pagkain. Hindi ko na talaga alam kung saan kami pupunta. Nakakagutom lang naman. Oh, nawala na naman yung asawa ko. Nangunguna na naman kasi. Ang tigas ng ulo nito oh. Oh, ayan, nawawala na. Hindi ko na alam kung saan nagpunta. Sige, basta ako, titingnan ko, titingnan ng mga pagkain dito. Dami, ang lalaki ng sausage guys. Oh, masarap yung mga ganyan, no. Oh, pang-almusal mo kahit gabi na, no. Masarap yan. Kahit naggala ka ng gabi, kakainin mo pang-almusal. Sausage, no. Ayan, magbayad. Barya lang po sa umaga. Oh. Ito pala asawa ko, kala ko kung saan na nagpunta. So ayun guys, balik tayo dun sa carnival kasi gusto naman talaga niyang pumasok dyan. Ewan ko kung ba't gala lang ng gala. Ayun, nangunguna lagi, iniwanan na naman ako. Ayun, oh. Palinga-linga, kala mo lagi may hinahanap, oh. Mukhang tamang duda lagi itong misis ko na to, eh. Oh. Ayan, oh. Oh. Punta yan, mga sa peryahan guys, mga dati nung kabataan, mga ganyan, yung mga binabaril ng pellet, ganyan, mga laruan. Ganyan. Ayan, may mga rides, yan, mga hindi mawawala dyan guys. Ang mga rides sa peryahan. Nung pumunta kami guys, marami pang kulang eh, hindi pa halos kompleto lalo yung mga rides. Ayan, yung mga inihahagis na bola. Kaya lang guys, dito hindi sugal. Ayan, mga mapanalunan, mga chichirya, mga chips ang mapapanalunan mo. Ayan, oh. Oh, ayan. Tapos, ayan, sa gitna, ayan, bingguhan. Sa mga mahilig magbingo. Ayan, magbingo kayo dyan. Sa letter ng B. Kasi ito guys, yung kilalang kilala natin simula pa mga pagkabata. Marami na akong naubos na barya dito eh. Dati pisong kalabaw pa nga, kaya ang hirap patamahin doon sa ano eh, mga malalaking piso pa eh. Mga ganon. Ngayon, balik na naman tayo sa pagkain guys. Lumabas na kami dito guys. Eh, nagsawa na yung asawa ko doon sa loob. Lumabas na kami guys. Ayan, ewan ko kung ano na namang hinahanap. So, ikot na naman guys. Tatlong tsinelas yata naubos ko nung gabi na to sa kalalakad lang eh. Oh, sabi, ayan, lemon daw. Tinatanong ako, lemon. Anong gusto mo, lemon? Sabihin ko, eh, ano pa, yun lang naman kasi sa budget natin. Ayan, maghahanap kami ng lemon. Pero puro crispy sisig ko nakikita ko. Ayan, lakad kami, nakita ko, ayun na naman, Diyos ko po, ay inang! Ang usok na naman, nandiyan na naman nagparamdam, busog ka na naman sa usok.
Ayan. Ay, ito na nga guys, nakita namin ito, yung kay Kuya, lemon. Bibili kami ng lemon sa kabila. Asawa ko napakatagal pang pumila. Ayan, sabi ko, pumila ka na, huwag ka nang palinga-lingan. Ako na bahalang umamoy ng lahat ng usok ng barbecuehan. Kaya pumila ka na lang, ako na bahala sa mga usok-usok. Bango talaga naman. Napakabango ng usok ng barbecue na are, talagang nakakagutom. Pagdating ng order namin na lemon, busog ka na, iinom ka na lang.
Talaga namang napakasarap naman talaga. Ang tagal nga lang ng order namin, no? Mukhang pinipiga pa, eh. Kaya ano, wala pa, pinipitas pa yata yung lemon nito, kaya napakatagal eh. Di pa yata kasunod sa pila yung asawa ko eh. Ayan, no? Oh, ayaw mo ipagsingitan, nakatingin pa si kuya. Sabi, ano, naiinip ka na, umalis ka rito sa pwesto ko. Maraming customer na iba dyan. Wala ka naman pere, pang isang order lang naman ang kaya mong bilhin eh. Kuya, wag po. Kailangan po namin makainom at kami busog na busog na po sa usok. At pagod na pagod na sa kalalakad. Sa kabila yun guys, ang buko shake. Buko shake yun, buko. Ayan o, pinipiga na ni kuya. Ano, minemekos-mekos na. Ayan o, oh. So ayun na guys, nakabili na nga tayo. Mukhang sinolo pa ng misis ko yan. Talagang wala nang pansinan. Makabili na eh. Ayan o. Di na namamansin guys eh. Oh. So eto na nga guys, papuwi na kami guys. Papunta na kami sa parking at hinahanap na namin yung motor namin. Ito, nakabili na kami guys ng mga kakainin pa sa bahay. Tamang chichirya lang at bili ng lemon. Dito sa part na to guys, nawala pa nga yung aming service na si Bumblebee yung aming motor guys. Hinahanap namin sa pinagparkingan namin, di namin makita guys. Ayan, paikot-ikot kami guys oh. Ayan, oh. Di namin makita kung saan. Ikot kami ng misis ko kung saan namin iniwan ni wala doon. Nagtanong-tanong kami, yun pala, sa pinarkingan namin, ayun, no parking. Doon, dyan nakalagay kanina yun guys, pero kanina wala pa yan dyan, nagparking kami. So ngayon guys, pupunta namin <laughs> ngayon dito sa impounding. Ayan, dito kami pumunta, pumunta yan, oh, sa halip na maggagala kami, napapunta pa kami sa impounding guys. So ayan oh, oh, andito si Bumblebee, na aresto. Ayan, oh, layo pa, inabot na kami ng gabi, mag alas onse na yata to guys. Oh, ayan oh. Dito kami, gawa ni Bumblebee. Nangunguna na talaga lagi yung misis ko. Ayan oh. Oh. Kasi kanina, pumarking kami doon sa may labas. Wala namang nakalagay guys na no parking. Ngayon, no parking pala doon. Malapit doon sa entrance nitong impounding. Ayun, diretso sa impounding si Bumblebee. Eh, wala na akong magagawa kundi puntahan namin at makiusap kami doon sa ano, wala naman daw ticket yun. Eh, susunod, eh, wag na lang daw pumarking doon. Eh, hindi naman namin alam, kuya. Ayan. Oh, guys, binuksan ko yung flashlight at medyo madilim pa kay madapa pa habang nagbibideo, guys.
Ayan, ito guys yung impounding ng Calamba. Dito na, ano, dito na nabartolina si Bumblebee. Kinakita ko na siya malayo pa lang. Umiiyak, ba-, ba't ko daw siya iniiwan doon? Ayan na guys, kukunin na namin si Bumblebee. At uuwi na kami guys, na-impound si Bumblebee guys. So, ayan na, kukunin namin. At yun, hanggang dito na lang guys. Maraming salamat. Mag-subscribe kayo sa amin. At pakishare na rin at pakilike ng aming mga video. Yun lang. Salamat guys.